Hello mga katombi! Welcome sa aking vlog! So for today vlog ay another vlog na naman ng pamumuhay ko dito sa Paris. So anyway, highway, natapos na nga ho ang ating bakasyon na two weeks. At alam nyo naman na nagtrabaho tayo sa Arcachon. So ngayon ho ay tayo ay nagbabalik na uli dito sa Paris at balik trabaho na naman ng inyong Tombi. At ito ay panibagong share na naman ng pamumuhay ko dito. So ito na nga ho ang araw na ako ay susugod sa panibagong amo. So ito ay bigay ng kapatid ko at syempre ito ay extra work ko. So bali nga ho nirindibo ko ito pero hindi ho pasok sa banga ang aming usapan. Diyos ko, umalis si madam. Pagpasok ko sa bahay nila, Diyos ko, ugali hong daming pinapaplantsa sa akin. So naawa naman ako kasi wala hong nani. Ang nani daw niya ay umuwi ng Pilipinas. So ngayon naghahanap siya. Anyway, highway eight point five hours ko nga siya tinrabaho. Bali, two days ko ho siyang tinrabaho at hindi pa rin ho ako natapos. Kaya babalik na naman ho ako sa Lunes sa kanila. Mabait naman ang madam. So anyway, highway. So natapos na nga ho ang ating pagtatrabaho sa plancha. At syempre, ako naman ho ay dadako naman sa pangalawang trabaho ko kasi nga ho ako ay part-timer. Ako naman ho ay pupunta sa Pukdupin. So bali malapit lang ho ito sa aking trabaho. Bali three stop nga ho dahil ito ay sa turns lang naman. So ganyan ho ang aking trabaho dito sa Paris. Ako ay isang part-timer, kaya naman ho ang aking amo ay umaabot ng apat hanggang lima. O di ba pagod na pagod ang katawang lupa ko, charot. So excited na nga ho akong makita ang aking mga alaga at syempre kahit dahil first day nila sa school, syempre excited talaga ako makita. Pero bago ang lahat, ako pala ay dumaan muna ng McDonald's. Alam niyo kung bakit? Kasi gutom na gutom ho ako. four point five hours ako nagtrabaho sa plancha, kaya naman ho ako ay kumain na rin ho dito sa McDo. Wala ho akong baon na pagkain kasi hindi na talaga ako nagbaon ng pagkain kasi parang tinamad ho ako, charot. Kasi nine thirty A M ako nag-start nagtrabaho. So ayan na nga ho, ako ho ay gutom na gutom, kaya naman sobrang dami ng in-order ko. Actually, fifteen euro nga ang aking nagastos dyan. Hindi naman ako masyadong mahilig sa mga fast food. Kumbaga ho ay kapag nagugutom tayo ay pwede na ho iyang pangsalpak sa ating stomach, charot. At pagkakain ko nga ay dumaan muna ako dito sa butchery kasi nga ho may inutos ang aking amo. Nagpabili nga siya ng steak haché, yun ang aking lulutuin na pang-ulam ng aking alaga. So ayan na nga ho, nagbalik ko uli ako sa school at habang ako ay naghihintay dyan, ilang minuto lang naman ay ayun na nga ho, ang daming mga naghihintay na mga sumusundo. Actually, marami din ako nakikita dyan mga Pilipina na sumusundo. Pero bago ang lahat, nandito na ho tayo sa school ng alaga ko at pumasok na tayo para sunduin ang aking alaga. So ayan, magkasama na nga ho kami ng aking alaga pero naiwanan niya kasi ang dudo niya. Lagi ho niya naiiwanan kaya nabalik kami sa classroom. So pwedeng pumasok sa kanilang school kaya okay lang ho. So ayun, bali ang alaga ko nga pala ay babae at lalaki. Yung isa malaki na. So pagka-uwi nga namin ng bahay ay papakainin ko muna sila ng gute. So pagkatapos, ipiprepare ko na ang kanilang for dinner. So kung ano lang ang inutos ng aking amo, iyon lang din ho ang aking gagawin. At, at habang nasa microwave ang pagkain, ipiniprepare ko naman ang kanilang panjama. So dapat pagdating ng aking amo ay sila ay nakashower na. So ganyan lang ka-easy lutuin yan. At pagkatapos kong i-ready ang lahat, so ayan, ako ho ay makikipaglaro muna sa alaga ko. So na-miss ko sila, kaya naman ayan, yakap na yakap sa akin ng alaga ko, grabe.
Namiss ako ng alaga ko. Tingnan niyo, yakap na yakap. Kano, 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 Billy.
Na-miss niya talaga ho ako at na-miss ko din siya.
Mm!
So anyway, yung isa naman ay gumagawa ng Lego, pinakita ho sa akin. Ang galing niya, nakaka-proud. Ang hirap ho kaya niyang gawin. Pagkatapos nga ho ay kami naman ho ay naglaro, may pinakita sila sa akin laruan, ito daw ay robot. Eh di syempre, ako ho ay gusto ko mga ganyang laro, parang panglalaki, eh di sige go. And nakakatuwa nga itong babae.
Yung alaga ko, kung ano-ano pinapagawa sa mukha, sa buhok ko.
Tingnan niyo naman ang ginagawa sa buhok ko.
Yung alaga ko, kung ano-ano pinapagawa sa buhok ko.
Pinupuyutan ho ako, utas na ho siya kakatawa sa akin talaga.
Doing to my hair! <laughs> Utas na siya.
And after ng ilang oras, ay ito na ho, nire-ready ko na nga pala ang kanilang for dinner. So bale, yan lang ho ang kanilang kakainin. Napakasimple lang ho. Ano, hindi katulad sa atin na sobrang daming pinapakain. Dito talaga, before seven nga pala, dapat sila ay mapakain ko na kasi darating ang aking amo na mga seven thirty hanggang alas otso ng gabi. Depende sa kanila kung sila ay magpapa-extend. Sinasabihan naman ho ako. So bale sila na nga ho ang kumakain mag-isa. Ang gagawin ko, nakabantay lang ho ako sa tabi nila kasi ho, mostly nag-aaway ho talaga silang dalawa kaya kailangan kong bantayan. At pagkatapos nga nilang kumain, ayun, ako naman ho ay ilalagay ko ang mga pinagkainan sa machine. Buti nga ho dito ay merong machine. Ay nako, Diyos ko, sa mga oras na ay nag-aaway ho sila kaya ang bunganga ko ay walang tigil. Pero sanay na ho ako at sila naman ho ay nakikinig sa akin. Mababait naman ang alaga ko. So anyway, highway, hanggang dito na lang po ang aking vlog. And thank you so much po sa mga sumusuporta kay Billy Boy. Thank you for watching. Bye-bye!